So, ito yung team ano, Team Pagadream. Si Kadong, luluwas ng Maynila. Sir Jorly kasama natin. Samahan niya yung kapatid ko. Pupunta sila ng Crame. Yan si Sir Jorly. Pupunta sila ng Crame. Ako naman, may duty ako bukas. So, luluwas tayo ng Maynila. Gabi. So, chicken natin yan, no? Talisayin. Bahay ng auntie ko, wala nang laman. Matagal nang walang laman. May kamansisa sa likod. Diyan kami lumaki sa bahay na yan. Tapos nung naka ano na, nagbahay kami dito. May mga hituan pa dati dito eh. Napagpatayo yung tatay ko ng makina ng rice mill, saka furniture. Yun, pinapaaral namin. Kaya nung graduate yung kapatid ko sa ano, seaman, PMMA, tinulungan niya ako magdoktor. Yung pulis naman na nakapasa sa pagkatapos niya ng nursing, nakapasa sa PNPA, naging pulis siya. Pinag-aral naman niya yun sa naming kapatid, lawyer. Tapos yung panganay, nurse. Tapos yung bunso na sa Canada. So, eto na si Kadok. Alis na tayo, kapatid ko. Ito, nag-Jollibee kami sa Santiago. Si nakakaya naman kay Kadong. Si Team Talakab. Wala kaming makainan. So, Jollibee na lang dito sa Santiago. Diyan si Sir Jorly, kasama natin. Saka si Kadong. Kads. Naron. Yan, Team Talakab kami. Ito, hindi alam ng Team Talakab to. Hindi namin alam kung paano to i-operate. Papaturo siguro ako sa anak ko.
Ayun, si Mano ha. <laughs> Sa si Sir Jorly. Si Gadong tumatawa lang eh. Ito naman natin, pa-assist ka. Manaron, pa-assist.
Ay,
Siak, oras siak. Oras siak, ate, ate niya. Oo.
Talo ata lang, sir, talo.
Gadong, kita mo kami. Kita mo. Si Gadong, tawa lang ng tawa. Bagong salta. Bagong salta sa mga Pogi Boys. Team Talakeb. Ayan, naka-order na kami. Marunong na kaming mag-order sa kiosk. Kundi, babalik kami sa turo-turo na lang kakain. Si Kadong, tangkad ni Kadong. Kakaya naman kay Kadong pag di tayo nag-Jollibee eh. Palagi na lang tayo sa Stand. Ayan si Sir Jorly at saka si Kadong. Good morning. Team Talakeb.
Alas 5 na.
Kumain lang si Kadong sa Jollibee at saka magkakape dito kay attorney. Uuwi din mamaya. <laughs> Kadong, yun yung ano nila, oh. Swimming pool. Hello, ate. Diyan magsiswimming si Kadong mamaya. Baka hindi kayanin ni Kadong yun. Ano, lalim ng tubig. Malalim yan, Kadong. 9 feet.
No.
9 feet.
Scout na.
Video ko lang.
Dito po tayo rito, oh.
Anong pangalan ng ano doon?
Ng?
Ng bahay?
Town and Country.
Hindi, yun ano, yun sa Pampanga.
San Fernando Townhomes.
Hindi, kaninong nakapangalan kay?
Doon sa kinuha naming taga-pirma lang.
Hindi. Yun sa akin, anong pangalan ng ano?
No.
Hindi mo kabisado?
Ay, yung block? Andito.
Ganda ng bahay.
Maganda yung pintura.
Walang traffic.
Matraffic sa Santa, medyo matraffic sa Santa Fe, yung mga trailer.
Oh, ang aga natin kasi kanina, di ba, Santiago, alas 4 na oras pa lang.
Ito, ano?
Si Kadong, oh, bagong salta dito sa Meycauayan. <laughs> Si Boss Jorly, si Manaharon. Kami yon Team Talakab. Namasyal kami dito. Nag-agahan lang, uwi na rin sila Kadong ulit. Team Talakab. Tapos uwi din sila, magtatalakab ulit. Kahit twice a week lang. Or once a week.